Good afternoon, good afternoon guys. Ito, today's video guys, i-flex ko lang yung aking computer table. So ayan guys. After 1 month, dumating ang aking order. Ayan po, ang size po nito ay 120 by 60 by 78. So ayan guys, pina-assemble ko sa aking anak kasi mas magaling siya mag-assemble. Lahat ng mga table nila ay siya lang yung nag-assemble. So ayan guys, nakatayo na yung paa, tapos yung kabila, so nakatayo na rin. So yung four corners guys, nalagyan na rin yung frame. At ayan, totornilyo na lang guys sa mga gilid. At yan po ay titibay na. So guys, napakaganda. Hanggang dito na lang po.